Kung ilalarawan mo yung LPG nung araw, kasi marami nagsasabi na, di masamang tao ka eh. Hindi ka belong sa society dahil adik ka eh. Snatcher ka. Wala ka ng chance ang magbago. Kung ibabalikan mo yung sitwasyon ng buhay mo ngayon at yung naging ikaw ngayon, ano yung mga naging hakbang mo? Paano ka naging Louie Gascon ngayon?
Siguro wala lang pakialam sa sinasabi ng ibang tao. People judge kung sino tayo before. So parang, ay, si Louie Gascon yan, ay, ganito. Pagpasok ko ng business, oh, di ba?
Adik yan.
Ay, putya, ito yan. Sira ulo yan dati. Mga ganun, mga kana. So, ang nakikita nila, the moment na magsalita ako, ibig sabihin, wala silang tiwala kasi nag-base sila doon sa past.
Right.
So, nung nag-start ako mag-business, hindi ako lumapit doon sa mga taong kilala ako. Mas lumapit ako doon sa mga strangers na pag nagsalita ako, okay intention ko, ito yung binibenta ko. So, wala silang judgment sa akin kasi stranger eh.
Kumbaga ikaw bilang naging ganun nung araw, choice mo maging mabuting tao. Ang naging problema lang, nagkaroon ng peer pressure.
Oh.
Nabarkada ka sa maling tao, nabarkada ka sa mga maling mga kaibigan, so naging ganun ka.
Kaibigan.
So ibig sabihin, importante pala yung tama yung taong sasamahan mo sa buhay mo.
Yes.